Sa napakaraming uri ng ibon na naninirahan sa planeta, tinatayang nasa animnapung species mula sa mainit na kalupaan ng Africa hanggang sa napakalamig na rehiyon ng Antarctica ang walang kakayahan na makalipad. Kabilang na dito ang ibang lahi ng mga itik, mga nakakalangoy na penguin, mabilis na mga ostrich, at naglalakihang mga emu. Nakakalipad man ang mga ninuno ng mga ibon na matatagpuan ngayon, sa paglipas ng panahon ay natural na nawala ang ganitong katangian sa ibang mga species. Hindi maitatanggi ang mga benepisyo ng ganitong abilidad tulad na lang ng pagkakaroon ng kakayahan na makatakas sa ibang mga hayop o kaya namay ang makapaglakbay sa napakahabang mga distansya, ngunit kapalit nito ang pangangailangan na kumonsumo ng maraming enerhiya na naglilimita sa sukat at bigat ng kanilang mga katawan. Pagdating sa mga ibon na hindi nakakalipad, sila'y nakakaipon ng mas maraming enerhiya kaya naman nakakapamuhay sila ng matagal sa mga lugar na mas kakaunti ang makakain kumpara sa mga ibon na kayang lumipad. Dahil sa natural na ebolusyon, ang mga species na hindi humaharap sa mga sitwasyon na nangangailangan ng ganitong abilidad ay tuluyang nawalan ng kakayahan na makalipad sa loob lang ng ilang henerasyon at pagdaan ng libo-libo o ilang milyong mga taon, ang pangangatawan ng mga ibon na ito'y umangkop na rin sa ganitong sistema. Ang kanilang mga buto na dating magaan para mas madaling makalipad ay naging makapal, ang kanilang matibay na mga balahibo ay naging manipis, at ang kanilang mga pakpak ay mas lumiit at nagkaroon ng ibang pakinabang. May mga species naman na napanatili ang ilang parte ng kanilang katawan para sa ibang tungkulin gaya ng mga penguin na imbis mawala ng mga partikular na kalamnan na nooy para sa paglipad, ito'y kanilang napakinabangan ng kinailangan nila ang abilidad na makalangoy. Kadalasan namang nangyayari ang ganitong penomeno na nawawala ang kakayahan ng mga ibon na makalipad tuwing nagkakaroon ng migrasyon ang kanilang species papunta sa mga isla na walang panganib mula sa ibang mabangis na mga hayop kung saan dahil ang ganitong kapaligiran ay walang banta sa kanilang kaligtasan, sila'y patuloy na mamumuhay ng sagana. Sa kasamaang palad, ang paninirahan ng mga tao sa mga lugar na ito kasama ng iba't ibang mga domestikadong hayop ay nakagambala ng malaki sa mga nasabing species at nagdulot pa ng tuluyang pagkalipol para sa ilan. Pero di lahat ay sumapit sa ganitong kapalaran dahil kung ang mas maliit na mga species ay karaniwang mabilis lang ang tinatagal sa planeta, ang malaking mga uri nito'y makikitaan na ng bakas mula pa nung nakaraang ilang milyong mga taon. Natuklasan na ang kanilang mga ninuno ay nagsimulang kumalat kasama ng mga naunang mammals at marahil ang rason kung bakit sila'y nakaligtas sa iba't ibang mga panganib ay dahil sumabay rin sila sa pag-angkop at paglaki ng mabangis na mga mammal nung panahong iyon.
Karamihan sa mga species na ito gaya ng mga emu at mga ostrich ay may bigat na maaaring lumagpas sa isandaang kilo at hindi man sila nakakalipad dahil sa ganitong timbang, ang mga ito'y nagkaroon naman ng makapal na mga hita, matibay na mga paa, at malakas na mga binti na dahilan kung bakit naging pangunahing katangian nila ang pagtakbo. Halos lahat man sa mga ibon na hindi na nakakalipad ay makikitaan pa rin ng pakpak, ito'y kanila pa ring nagagamit para sa ibang mga tungkulin gaya ng pagbibigay init sa kanilang mga supling, pang-aakit sa ibang kasarian, paglimlim sa mga itlog, hanggang sa paggamit nito bilang aerodynamic na parte ng katawan habang tumatakbo. Kaya naman kahit nawala ang isa sa pinakakaraniwang abilidad ng kanilang species, masasabing may pumalit naman dito na tila naging mas kapaki-pakinabang at naging dahilan pa kung bakit hanggang ngayon nananatili pa rin ang kanilang uri sa planeta.